You know? So, nandito tayo ngayon sa Bato Ferry. Datoy tayo Bato Ferry, kakabsat, no? So, traffic, tatta lang nga, anong tawag doon? Tatta lang nga nag-arangkada. O, di ba? So, tatay pa lang ditoy Bato Ferry, na traffic nga talaga. So, siyempre, kasta nga talaga iti drivers, kailangan nga, ang tawag doon, be patient, parang ganyan. Be patient lang. So, dati ambulansyan. Okay. Yan. So, kailangan na priority ang mga yan. Talaga, kakabsat, ano? Na kailangan iti sitayo nga driver nga ket patient lang. Hindi natin kailangan agapura nga agapura. Anya? So, kailangan nating sumunod sa batas. Kung ano yung batas ng highway, sundin mo para maganda ang flow. So, minsan, nagadu gamin iti driver nga ti kayatda nga ket. Nya, makadano da nga dakusen. Uray adda ti batas nga ket, haanda nga patpatien di batasen. Yan ang mahirap, eh, no? Kailangan ng mga driver na kagaya natin is, una sa lahat, disiplinado sa daan, eh. Hindi kailangan magmadali. Kasi kamamadali mo, kamamadali mo, baka mamaya ikaw pa yung source ng traffic, di ba? So, yun lang. Ingat po kayo palagi sa pagmamaneho at ingatan kayo ng Panginoon. God bless and ride safe, mga kasama kong driver.